Hello guys, good morning. Welcome back to my channel again. Our video for today is about 1 piso coin BSP series. Before we are going to proceed guys, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga subscribers, followers, mga viewers, mga bagong kaibigan natin dito sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta guys dito sa munting channel ni Par Randy. Gaya ng mga nauna kong video guys, pinakita ko sa inyo yung mga binibili kong coins. Wala pa rin nagsisend sa akin ng mga baryang ito na aking hinahanap ay itong mga 1 piso coin BSP series. Sa pagkakaalam ko guys, marami pa rin ang mayroon nito. Kaya lang yung iba ay ginagamit nila ang collection nila. Gusto ko tong bilhin na 1 piso coin BSP. Oo. Dahil mayroon akong binubuong coin frame na nandito sa ating harapan guys. Ito guys, nakikita nyo guys. So, may apat na coin pa itong kulang. Pero ang pinaka-importanteng coin talaga ay itong 1 piso coin year 2005 guys. Yan. Yan guys. So, 1 piso coin year 2005. Hard to find coin 1 piso. At saka itong tatlong commemorative coins guys. Yan guys, kung nakikita nyo yung kay General Artemio Ricarte, Horacio de la Costa, at saka Isidro Torres. Itong tatlong commemorative na ito guys, so, isama nyo dito sa 1 piso year 2005. Oo, na hard to find coins. So, para mabuo itong coin frame na nandito sa aking harapan guys. Pag mayroon pa kayo niyan guys, so yung excess, o halimbawa mayroon kayo tatlo, pwede nyo naman ibenta sa akin yung isa guys. So bintahan nyo naman ako guys ng isang 1 piso coin year 2005 BSP series. So at saka itong 3 piso na mga commemorative coins. So yung kay General Artemio Ricarte, Horacio de la Costa, at saka kay Isidro Torres guys. So mga commemorative coins kasi kay Jose Rizal lang at saka Asian 50 itong nandito guys. So Sana guys, oo, ay mabenta niyo ako nito ASAP or as soon as possible. Oo. Kasi oo, importante po paggagamitan ko nito. May naghahanap sa akin ng isang coin frame na 1 piso coin series, so BSP. So, yun guys, year 2005 na BSP series guys, hard to find coins yan guys. Pero alam ko marami mayroon yan guys. So, baka mayroon kayo guys. So, halimbawa, dalawang piraso yung natatago nyo. Binta nyo naman sa akin yung isa guys. So, kahit hindi na lang yung commemorative coin. So, dahil maghahanap na lang ako doon sa ibang mga coin hunters at mga coin sellers. So, ayun lang guys. So, as soon as possible, kung meron kayo guys, so, i-send nyo kagad sa akin guys yung ano, yung picture o kaya yung video, o, para makilatis ko yung 1 piso coin na year 2005. O, bibilhin ko guys from 700 to 1,000 pataas. O, yung 1 piso. Kapag mayroong year 2005 na 1 piso at saka yung tatlong commemorative coins na 1 piso, bibilhin ko guys 1,000 pataas. O, depende guys sa kondisyon ng barya. O. Kapag mga fine condition pa guys, so pwede na 1,000. O, yung mga baryang hinanap ko, 1 piso, year 2005 at saka yung tatlong commemorative coins. So ito guys, sinuulit ko guys sa itong year 2005 na 1 piso guys, at saka itong tatlong commemorative coins na kay Artemio Ricarte, Horacio de la Costa at saka Isidro Torres. So tingnan nyo lang yung mga barya guys. So para sa mga di pa nakakaalam, oh, tingnan nyo lang yung mga nauna kong video guys. Oh, nandun yung mga itong klaseng mga baryang to na hinahanap guys. So, yun lang guys. Maraming salamat ulit guys. Sana mabenta niyo ako guys as soon as possible. Maraming salamat ulit guys. So, sa walang sawa niyong panonood, pagsuporta sa munting channel ni Par Randy. Ingat kayo palagi guys. So, maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless you always guys and bye-bye.